Itinanggi ng driver ng jeep sa kumakalat na video ang paratang na binastos umano niya ang isang babaeng pasahero. Nasagi lang daw niya ang biktima habang siya ay kumakambyo. Umaaksyon si Dindo Flora.
Naging viral ang cellphone video na ito kung saan binastos umano ng jeepney driver ang isang babaeng pasahero. Sa una, tila nagmamalasakit pa siya sa babae. Pero bigla raw hinawakan ng driver ang maselang parte ng babae. Matinding trauma ang inabot ng biktima na hindi ngayon nakakapasok sa trabaho.
Siguro naman may anak siya. Kung alam niya na yung nararamdaman ko. Para na rin po sa iba yung kaligtasan ng iba. Sana wag na mangyari sa iba.
Nakilala ang sospek na si Emmanuel Escalano na nagmamaneho ng jeep na may plate number TVY 561 at biyaheng Cubao-Lagro. Kanina, pinuntahan ng mga tauhan ng LTFRB ang operator ni Escalano sa Fairview, Quezon City para bigyan ng show cause order. Kwento raw sa kanya ni Escalano, hindi niya sadyang mahawakan ng babae.
Pagpasok ng kinta, doon niya raw na hindi niya raw namalayan na hawakan niya yung legs niya. Sabi ko sa kanya, ang kinta namin is paabante, hindi naman paatras. Bakit mo nahawakan yung legs niya? Eh, ang kinta paabante.
So, ano sa tingin niyo?
Oh, papalusot talaga yun. Sabi ko talagang ginawa mo talaga yun.
Nakausap ng News 5 sa cellphone ng sospek. Itinanggi niya ang sinasabing pambabastos. Sa Lunes inaasahang haharap si Escalano at ang operator nito sa LTFRB.
Irerekomenda natin yun na pag-cancel o ng kanyang lisensya dahil sa kanyang pag-aabuso dito sa complainant.
Umaaksyon, Dindo Flora, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.